Ninyo parang,
May barangay ba doon? Wala naman.
Parang ano ba yung tawag niyo doon sa, ano, sa Outpost, di ba?
Outpost yun.
Ah, tapos yun.
Di ba?
Volunteer yun. No.
Volunteer yun.
Mga senior yun.
Mga senior.
Tapos gaganyanin ako, siyempre,
Oh, Bisaya.
Oo.
sa kabila akong dahil dumayo, salaminin ko.
Mga silagong.
Sa kaliwa ka na dumayo, di ba? Siyempre, tamang lakad lang ako.
Mga silagong yun.
Pag-ewang-ewang ako. Tapos gaganyanin ako nila.
Sige sir.
Sala.
Sige sir, pahinga ka na.
Sige na, pahinga na lang.
Sige na, pahinga na lang.
Oh,
Wala namang problema.
Oo, sige, pasensya na
pasensya na din, boss.
Oh.
Ba't kayong aso ba yun?
rin. Thank you ah.
Pahinga lang, pahinga na lang.
Salamat ah. Hayaan mo mga
Kaya, hayaan mo na yung aso.
Kasi
Ba't
Kunin nyo dyan.
yung mga tao niyo dyan sa ano,
kayong aso ba yung yan? Kayo bang?
Okay, hayaan mo na yun, mga senior na yun.
Mga senior, hayaan mo na yun.
sa pagawa ng tinapay, maangas eh.
Hindi yung
Nagbabantay lang ng basura yun.
Di ba?
Sige na.
Di ba? Oo, oh, magtatahimik ako dyan sa
Oo, sige, sige.
Oh, tulog na, tulog na.
maangas sa pagawa ng tinapay, parang nakasyabu eh.
Ayan.
Oh, hayaan mo na yun.
Siyempre, magdadaan ako ng ano, tapos gaganyanin nila ako.
Pahinga, pahinga.
Oh.
Sinipa ko lang yung aso nila.
Boss, boss. Ano na lang?
Oh, siyempre kahit ako naman, siyempre may inis. Lasing ako, di ba?
Pahinga, pahinga na lang, boss, dahil naalarma yung mga kapitbahay niyo, ha?
Oh, pasensya na din po, boss.
Ba't kayong aso?
Kasi,
Pati yung ano yung matanda, baka ninenervyos na yan.
Anak mo, anak, mga anak mo yan?
Mga bata, oh.
hindi, pamangkin niya yung boss kasi.
Mga bata ninenervyos na.
Kayong aso kaya yun?
Kasi, maangas kasi yun dyan eh.
Oh, sige, hayaan mo na
Tama
Dyan sa
yan.
na po,
gilid,
Oo, tama na.
tama na po. Huwag na po kayong ano, ha?
pagawa ng ano, pagawa ng tinapay,
Tinapay.
Oo.
maangas eh. Hiningi ako ng 20, kako, wala akong pera, kako, ubos na eh.
Ah, doon kala Ebok. Kala Ebok yun.
Ebo.
Tapos, gusto mo, banatan kita dito.
Oo, doon sa Eskinita. Kala Eric, kala JP, mga magnanakaw.
Oh, paano hindi ako papalag?
Yung mga, sa mga adik na magnanakaw yun.
Babanatan ako eh. Kahit sino naman sa inyo, kahit barangay tanod kayo, babanatan kayo, hindi kayo papalag?
Doon sa Eskinita.
Ang tanong ko sa inyo.
Pero may reklamo po ba kayo?
Wala, sir.
Oh, yun.
Ang ano ko lang dyan.
Kasi kung may reklamo kayo, pwede naman nating
Kasi inano natin, kasi inano ka ng aso.
Oh, pwede i-blatter yun.
i-blatter sa ano yan, sa
Yung ano sa'yo.
Makakagatin ako.
barangay.
Ilang ano sa'yo sa kanto.
Ngayon kung
Oh, sige.
Pwede ka magreklamo.
wala naman po,
Oo.
Ba't ako magreklamo kung gusto ko eh.
oo, punta po kayo ngayon.
Pero ang gusto ko lang, sir.
Hmm.
Ito, sir. Ang unang ano nila, yung magbibigay ako ng 20. Ba, daan ko ng 20? Ano ba yun?
Boss, okay na po yun. Huwag na natin i-ano yun.
Baka sila, sila Jeffrey.
Hindi na, wala naman tayong katibayan na
<laughs>
Ako, hindi ako taga dito sa ano, sa ito, taga Manresa ako.
ganon. Oo. Kung may reklamo kayo dahil hinihingan kayo ng 20, pwede nating
Pwede ka po.
Oh, pwede
i-ano yan, i-blatter
Oh, bukas,
Saan ba sa
natin yan.
bukas. Huwag ngayon, lasing.
di reklamo, kay Tulfo, pwede reklamo yan?
Oo.
reklamo yun. No?
Ha?
Pwede po yun.
Nangingikil. Ang pagingikil yun.
Ngayon, kung kayo naman na nag-iingay, marereklamo naman tayo ng kapitbahay.
Oo, oh, aminin ko, may reklamo talaga ako.
Oo. Kaya, kung wala kayong reklamo, pwede na po tayong tumahimik.
Tahimik na lang. Tahimik na lang.
Huwag na po natin.
Magpahinga.
Eh, kawawa naman yung mga
Tulog.
Magpahinga na lang.
ano.
Hindi, na ano lang kasi ako, nainis lang kasi ako dyan.
Hindi. Opo, nandun na po tayo. Ngayon, eh,
Hinihingi na ako ng 20, wala na akong pera eh.
Yan.
wala po tayong magagawa ron eh.
What's up guys? Yan. Ito po yung problema guys.
No? Ngayon, kung gusto niyo may magagawa tayo, magreklamo po kayo, hanapin natin yung nanghihingi sa inyo.
Ito nga po pala si Heneral Ferrer TV. Yan.
Sino ba yung pinaka-kapitan dyan?
May 1.6 po dito.
Pinaka, ano, leader?
Boss, wag na natin i-ano yung kapitan dahil taga Manresa ka, eh, hindi mo
Sa Eskinita.
Ah, aminin ko, taga Manresa.
ba? Ngayon, kung may reklamo kayo, pwede naman po kayong ano, Sumama para ma-iblatter po natin yung ano.
Pero kasi yung... Sir, pero kasi yung line nyo na yan, yung taga-ano na yan, pagawa ng tinapay, lagi nangungurakot. Na, yung mga taga-adik, mga adik yan eh.
Baka hindi rin.
Boss, boss. Tama. Medyo ano eh.
Kaya mo na, bayan mo na.
O, paulit-ulit lang ng reklamo
Sige, sige na, tulog na. Nay.
Doon yung kala Evo ko, sa Bechong compound yun.
eh. Pwede natin, kung may reklamo nga kayo, pwede niyong i-ano sa ano.
Yung sinasabi niya.
Malambot ako.
Sa Bechong compound yung sinasabi niya.
Papatayin ko talaga yan, kahit makulong ako. Gusto mo, patayin ko ngayon yan eh.
Kaya mo, wala tayong ebidensya.
Tumigil ka na.
Na?
Kasuhan tayo niyan.
Maangas kasi.
Boss, yung mga ganyang salita, medyo
Isipin mo ako. Anak.
Oo, alam ko may kaso ako.
hindi ano yan.
Alam ko may kaso ako.
Oo.
Alam ko.
Isipin mo ko.
Na?
Yung pamilya niya lang
Mamamatay ako sa'yo.
Yung pamilya mo, isipin mo.
isipin niyo.
Yung mga
Kasi na,
Para matahimik.
Kamamatay lang ng tatay mo.
pamangkin mo,
Yan.
Ay, papatayin mo na naman ako.
yung, oo.
ako, patay na yung tatay ko. Gusto mo, sunod ko yan.
Yan.
Putang ina yan eh.
Oh, tumigil ka na.
Maangas kasi, pero nakasyabo kasi.
Sige.
Putang ina yan eh.
Eh, ano mo na, pahinga mo lang pag wala ng alak yan. Sige.
Tumigil na, tumigil na.
Pag na-relax na yung alak niyo, kuya.
Bukas na magano, pag papahinga na muna.
Matulog ka, mahimasmasan yung sarili mo.
Sige, pahinga na.
Kailangan, nagtagal na tayo dito.
Ayan, taga ano, Don Manuel yan.
Oh.
Kilala ko yan.
Oh, sige.
Kamag-ama, anak niyan, kambal.
Oh.
Classmate ko yan eh. Classmate ko anak niyan eh.
Pahinga, pahinga, pahinga.
Oo.
Oh, sige na, pahinga na, kuya.
Pahinga muna, pahinga.
Tol, pahinga ka muna.
Oh, sige.
Ano na tayo ah, kasi may
Para makaano.
O, sige.
pagka tumawag uli yung
Kailangan, magtagal na tayo dito.
Hindi, sir, dapat, hindi, sir, ganito gawin nyo ha.
kapitbahay nyo, may kasama na kaming pulis niyan.
Dapat yung mga kanto na yan, dapat hindi nangungutong. Kasi daanan yan eh.
Oh.
Wala po tayong ano dyan, makukuha ano, walang
Wala naman nagreklamo eh, paano na?
Pag meron nagreklamo yon,
nagrereklamong nangungutang. Ikaw lang naman. Ngayon, kung may reklamo ka nga, pwede ka sumama sa amin para
Oh, pwede aksyonan yun. Para, oh,
Oo, ituro mo kung sino ang utong sa'yo.
to,
Hindi, bukas
para
oo.
magrereklamo ko.
mademanda yung ano.
punta ka
Bukas.
Ayun, oh,
bukas.
Oo, yan.
hintayin ka po namin ha.
Hindi, anong oras ba yung barangay ninyo?
Oo. Mga 24 hours yun.
24 hours po yan, oh, 20, 24/7.
Ah, sige. Hindi ako papasok sa Sunflower.
Oh, yan.
24/7 yan, oh.
Tama po.
Reklamo para madala, ganun.
Oh, pero sa ngayon, tahimik na po tayo dahil
Oh, tahimik ka na.
Ah, sige. Pasensya na po, sir, ha?
na-alarma yung ano, yung
Nabubulabog niya, tutulog.
Matulog, matulog muna.
ha?
Ah, sige, sir.
Oh.
Oh, sige, kuya.
Oo, sige ha. Ay,
Oh, magreklamo ka na para walang ano, para matapos na.
Baka
Oo, sige, okay lang.
Okay.
Kaya mamaya, tatawag kami, may tatawag na naman.
Yan, shout out guys, local last name, General TV.
Saan bahay mo? Saan bahay mo?
Ito sa kabila.
Ah, doon.
Oh.
Doon Manuel nga bahay niya eh.
Oh, yung asawa ko, Don Manuel. Yan din kami.
Dito siya.
Oh, di, parang kabilaan eh, parang Israel tsaka ano, <laughs> Pilipinas.
Sabi nga ng tao.
Bahay, magkabilang gilid. Yan, shout out. Yan. Oh, shout out guys, solve na yung problema guys. Yan. May problema rin sa Aniceta kanina guys. Yan, yun pala, kalaban niya, taga-kanto guys. Sa pugad ng mga drug addict at magnanakaw, hold-upper.
Perwisyo yan sa buhay, mga ganyan.
Yung Bechong compound guys.
60 yan sa buhay.
Away nung nagwawalang lalaki.
At may bago na.
Okay nga, kalmado na guys. Don't forget to my YouTube channel, General Ferrer TV.
Sige.
Yan, hanggang sa muli, paalam.
Gigante.